Good afternoon mga kalapatid. May bagong alaga tayo, may bagong libangan tayo dito mga kaya mga ka-YouTube. Yan oh, binigyan ko ng natira natin patuka sa kalapate. Apat na agad yung lumapit doon. Gustong gusto nila oh. Isang dakot lang binigay natin para hindi maubos. Yan oh. Ganda din ng tambayan nila dito mga kalapatid eh. Ah, di ba? Oh, meron pa pala tong isa oh. Yun na, naglipada na. Mga busog na sila. Hindi nila naubos mga kalapatid. Ah, may tao pala, kaya pala lumipad. Babalik yan. Hintayin natin bumalik mga kalapatid. Pero busog na yun. Maliliit lang naman kasi mga butsi-butsi ng mga ganyang ibon. Ayan, meron pa isang ibon doon. Oh. Kasi wala tayong kalapate ngayon mga kalapatid. Wala tayong pang-upload na kalapate. Kaya ito lang muna yung ating i-share sa inyo mga kalapatid. Mababait talaga yung mga ganitong ibon dito. Pero kung sa Pilipinas kasi ito, ayan, sa Pilipinas kasi kinakain kasi ng mga tao ito. Tinitira ng ergan, tinitirador, sinisilo. Kaya mailap. Pag nakakita ng tao, liparan na agad. Hindi katulad dito na hindi naman sila inaano. Hindi naman sila kinakain kasi dito. Ito, hinuhuli lang kasi ito ng mga taga dito. Pinapakain din sa ibon, yung falcon or eagle. Sa mga eagle, sa mga falcon, yan pinapakain niyan. Yung mga ibong ligaw. Tulad ng mga ganyan, mga kalapati. Oh. Binalikan niya. May natira pa kasi dyan mga ilang pirasong patuka. Yung iba hindi na nagbalikan. Mas nauna kasi silang kumain yung tatlo. Itong natira. Oh. Kinakain niya yung binigay natin patuka mga kalapatid. Wild dove. Pigeon. Bato-bato. Sa amin sa Oriental Mindoro, bato-bato tawag dito eh. Oh, eh. Kana umalis, ubusin mo na yan. Hindi na bumalik yung ano. Pag bumalik yan sila dyan, mas marami na yan sila. Magsasama na yan eh. Eh, mga busog pa eh, mga busog. Yung ibang malalaki sa ibabaw. Busog na yun eh. Nauna silang kumain eh. Oh, kumukurkutok na, dami. Oh. Yung malalaking bato-bato.
Ayun lang mga kalapatid. Ayan, yan, yan. Oh, bumabalik, bumabalik. Kasi nakatikim sila ng masarap na pagkain eh. Bukas bibigyan ulit natin yan mga kalapatid. Oh. Balikan sila, balikan. Sarapan sila doon sa binigay natin mapatuka mga kalapatid. Oh, oh di ba? <laughs> Oh, mabait nila eh. Oh. Ayos ah. Yan lang muna ang ma-share ko sa inyo mga kalapatid kasi wala tayong kalapati pa ngayon. Wala tayong kalapati kaya lang muna ang ating alagaan dito. <laughs> May natira pa tayong patuka kasi.